Bumaba pala ako ngayon mga mamshi para bumili ng normalax ni lolo ko. Kasi yung normal, normalax na yung mga mamshi, yun yung iniinom niyang powder every morning mga kainday mamshi para tumulong makapagpupo siya mga kainday mamshi, dahil nga meron siyang problema sa pagpupo at hindi pwedeng hindi natin ipainom yung normalax na yon dahil nga pag hindi niya nainom ay talagang hirap na hirap siyang pumupo mga kainday mamshi. Kaya nga't naglalakad na tayo mga kainday mamshi at tayo ngayon ay pupunta sa Super Farm mga kainday mamshi. At nakakita nga tayo ng muning mga kainday mamshi. Ito pala yung daan papunta sa Super Farm mga kainday mamshi dahil nga ginagawa ang Ibn Biron dito, yung daan ng Ibn Biron ay talaga namang may makitid lang na daan dito para sa mga tao mga kainday mamshi. Dati wala tong daan na to at buti nga linagyan nila para hindi na rin kami umiikot papunta sa Super Farm mga kainday. Yan po yung pupuntahan natin, yung building na yun mga kainday mamshi. At eto na nga tayo sa Super Farm mga kainday mamshi. Tayo nga bibi-, dito tayo bibili ng normalax ng aking lolo mga kainday mamshi. O diba mga kainday mamshi, meron talagang taga-open ng door. Este talaga pala automatic yung door na yan mga mamshi.